Ito yung sisiw ko mga paps na gawin kong pangati. Bali, nag-isang buwan to kahapon. Dahil nakuha ko to sa pugad June twenty-seven. At nung una kong sisiw, nung kasabayan ni Elias ay kinain po yun ng pusa, yung dalawa. At nung nagkupra ako, nakakita naman ako ng sisiw at ito yun. O, bali mag-isang bu-, nag-isang buwan kahapon, July twenty-seven, at nakuha ko to June twenty-seven. At tips mga paps, halimbawa, ah, gagawa po tayo ng sisiw na gawing pangati. Pipilitin po, halimbawa makuha natin sa pugad, pipilitin po natin yan na makakain kaagad para hindi siya tahon-tahon or balay-balayon. Halimbawa, pag makakita ng tao, kumakampay siya, patuka-tuka sa kamay, yan. Dahil pag lagi po nating sinasana yan sa tao mga paps, sim-, siyempre yung lagi niya nakikita tao, hindi alimukon yung nanay tatay nila. Kaya mahirapan yan pag laki. While na halimbawa, sanayin po natin, halimbawa makakain na silang maaga, eh, pagkatapos ng makakain na maaga yan, ilagay na po yan sa late. Ilagay na sa late kung wala kang trabaho or gusto mo talaga magaling ang pangati mo. O, sa akin, halimbawa kumaka, mga one week kumakain na to, nilagay ko na to sa kakahuyan. Tapos kukunin ko lang to pag hapon. Pag umaga naman, ilagay ko sa kakahuyan, ilipat-lipat ko to dito. Para paglaki dyan mga paps ay napaka magaling talaga yan. Kahit saan mo dalhin yan ay humuhuni talaga yan. O ito, oh, mag-isang buwan na po to. At yung pinapakain ko nito ay two K pellets. Tingnan nyo mga paps. Kung hindi nakain ng pusa yung una, siguro malaki na yon. Siguro nag-iba na yung huni. Ito. Oh, malaki na po sila. Ito ang malaki at ito yung maliit. Sa tingin ko lalaki ito. Nilagyan ko to ng singsing. You know. Yan. Yan. Pag nakita nyo, parang takot siya sa tao. At pag ito, parang takot siya. Dahil hindi po natin yan sinasanay sa tao dahil gagawin po natin yung pangati. Oo, kung gusto po natin na mabilis lumaki, huwag po nating hawak-hawakan. Huwag po natin ganituhin kasi imbes katulad yan sa manok na pinaalpas mo, tapos manok mo na nasa kulungan, di ba mas mabilis lumaki yung nasa labas? Oo. Katulad din dito, huwag po nating laging hinawakan. Ito, hindi ko po to laging hinawakan or hindi ko pa talaga to na nung maliit pa to, pero nung paglaki na hindi ko na po to hinawakan. Pinabayaan ko na lang to. Oh, kaya pag ganito, parang takot siya. Oh, takot siya. Kung isa iba pa tong mga alaga, nag-alaga, wala patuka-tuka na yan sa kamay. Yan, yan yung isa na balay-balay yun yung pangat-alimukon mo. At paglaki niyan, humuhuni konti sa gubat, tapos palipad-lipad, maisipan nating ihampas. Dahil karamihan sa sisiw, pag hindi mo matri ng maayos, ay talagang wala sa ayos po yan.
Kaya ito, nag- nag-isang buwan na to dito lang sa kakahuyan. Pag malakas yung hangin, kinukuha ko, or umuulan, minsan tinatakpan ko lang dito, hindi ko na kinukuha. Kung gusto talaga natin na yung sisiw natin ay magaling. Pero pag pang-breeding po natin, ah, kahit itabi mo yan sa pagtulog, walang problema. Pero pag gawing pangati mga paps, sa kakahuyan mo na yan ipalakihin hanggat tumuhuni, hanggat magawa siyang pangati. At ito na mga paps, isang buwan na po to, kahapon. Oh, kaya dito lang to mga paps ilagay. Dito ko lang nilagay oh. Oh. Tapos mga bukas, doon ko na naman ilagay yan sa kabila, kakahuyan. Tapos sa sunod araw, sa iba na naman ang kakahuyan. Para paglaki dyan mga paps, magaling yan na sisiw. Kung sa baga sacrifice ng mga paps dahil sisiw yung ginawa nating pangati. At abang-abangan nyo lang ito mga paps, one hundred five percent. Dahil nakagawa na po ako ng sisiw na pangati dati, dalawa, napakagaling sa libon, ah, sa gubat. Tapos pag binibitbit humuhuni, napakatibay. Pero pag di mo sanayin yan, lagi nating hinawak-hawakan, syempre lagi makikita yan tao. Paglaki pa lang yan, tao na yung nakikita, parang ikaw yung tatay. Pagdating sa laki, hindi po yan huhuni. Or kung magawa mo naman yan ng pangati, maabutan ka pa ng dalawang taon, tatlong taon. Oo. Pero pag sinanay mo ng maaga, talagang magaling po yan. At hanggang dito na lang po mga paps. Ito lang po ang tips ko. Okay.